Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Sa hirap ng buhay o panahon ngayon, ang mga tao wala nang pakialam kung ano mangyayari na makapahamak sa iyong sarili, lalong-lalo na pagdating sa pera. Kailangan nating magdoble ingat, lalong-lalo na sa mga gustong mangingibang bansa sa ating mga kababayan. Minsan, may kasabihan kung sino pa ang tumutulong sa iyo, hindi mo pala alam, mayroong masamang binabalak o kapalit nito. Kahit matagal mo nang kakilala o kaibigan, huwag kayong magtiwala agad kapag kayo ay nakipagsapalaran sa ibang bansa. Bago ko simulan ito, sa ating mga bagong subscribers, maraming salamat po at patuloy po ninyong pagsuporta, panonood at mga aral sa mga kwentong ito sa ating YouTube channel na Marivic Novel.
Let's go. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh.
Ang kasong ito ay tungkol sa ating kababayan na nakipagsapalaran para makapagtrabaho at mabigyan sana ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Siya ay si Mary Jane Veloso. Pinanganak siya noong January ten, nineteen eighty-five sa lugar ng Nueva Ecija. Dahil sa kagustuhan niyang makapaghanap ng trabaho sa kasamaang palad, nakatagpo siya ng isang illegal recruiter at na-involve siya sa pagpadala ng illegal na droga patungo sa bansang Indonesia. Noong two thousand sixteen, tinatayang one hundred thirty na mga Pilipino na sa death row sa iba't ibang bansa dahilan sa mga kasong may kinalaman sa droga. Ating alamin ngayon kung paano kaya si Mary Jane napahamak sa kanyang illegal na recruiter sa kanyang dalang illegal na bagahe. Ipagdasal natin ang ating kababayan sana tuluyan na siyang makalaya at makasama muli ang kanyang pamilya at lubos na rin nangungulila sa kanya. Noong October two thousand ten, si Mary Jane natula ng bitay dahil sa pagpadala ng bawal na gamot patungo sa bansang Indonesia. Sa ngayon, mga seven thousand five hundred na mga O F W na nagtrabaho sa bansang Indonesia. Nahuli si Mary Jane sa paliparan ng Indonesia dala ang bagaheng may laman na bawal na gamot sa kanyang maleta. Si Mary Jane ay bunso sa limang magkakapatid. Ang kanyang ama na si Cesar Veloso ay nagtrabaho sa isang plantasyon ng asukal. Ang kanyang kita nito ay hindi sapat upang suportahan sina Mary Jane at kanyang kapatid nito. Dahil dito, ang ina ni Mary Jane na si Cecilia Veloso ay nagtrabaho bilang domestic helper sa ibang bansa. Si Mary Jane, labing tatlo taong gulang pagkatapos makumpleto niya ang isang taong pag-aaral ng high school. Napilitan siyang tumigil sa pag-aaral.
Sa gulang na labing pito, siya ay nagpakasal at nanganak siya sa gulang na labing walo. Iba't ibang trabaho din ang pinasok ni Mary Jane at ang kanyang asawa para masuportahan lamang ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Minsan, nagtrabaho sila sa mga basura upang paghiwalayin ang mga plastik at iba pang mga recycle na mga materials at pwede na nilang ibenta. Pero hindi din nagtagal, naghiwalay sila ng kanyang asawa nito. Dahilan sa kagustuhan niya rin mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, naghanap siya ng trabaho sa ibang bansa. Natanggap siya magtrabaho sa bansang Dubai bilang domestic helper at may kontrata na dalawang taon nito. Pero sa kasamaang palad, sampung buwan na siya nagtrabaho sa Dubai ay tinangka siyang halayin ng kusinero ng kanilang amo. Sa masamang naranasan ni Mary Jane sa kanyang buhay, hindi pa rin siya sumuko na tanging pagkakataon niya para maiahon ang kanyang pamilya ay bumalik bilang isang kasambahay sa ibang bansa. Hindi din nagtagal, pagkatapos ng kanyang pagbalik mula sa Dubai ay si Maria Cristina Sergio. Siya ay matagal na kasintahan ng kanyang ninong na si Julius Lacanilaw ay nag-alok kay Mary Jane ng bagong trabaho bilang isang kasambahay sa Malaysia. Walang duda o pag-alinlangan, tinanggap ni Mary Jane ang alok ng dalawa kahit masakit kay Mary Jane na iwan niya muli ang dalawa niyang anak nito. Ayon sa ama ni Mary Jane, gusto din niya magkaroon si Mary Jane ng maayos na buhay kaya hindi na niya ito pinigilan magtrabaho sa ibang bansa. Noong April two thousand ten, umalis si Mary Jane kasama ang kanyang recruiter na si Christina Sergio papuntang Malaysia. Bago sila umalis sa Pilipinas, sinabihan si Mary Jane ng kanyang recruiter na si Christina na kunti lang dalhin niyang mga gamit nito. Kaya ang dala lamang ay dalawang t-shirt at dalawang pantalon nito. Dumating na sila sa bansang Malaysia at sinabihan ni Christina ng kanyang recruiter na dapat ang kanyang magiging amo o employer ay nakakuha na pala ng bagong kasambahay. Pero sinabihan siya ni Christina na huwag siyang mag-alala dahil marami daw itong kaibigan at ihanap siya ng bagong amo nito o trabaho. Agad naman naniniwala si Mary Jane sa sinabi naman ng kanyang recruiter na si Christina. Dahilan na rin, hindi nito iba sa kanya ang kanyang kasamang recruiter nito. Kaya nagstay silang dalawa sa isang hotel habang hinihintay ang bagong trabaho ni Mary Jane na ibibigay sa kanya nito. Pagkatapos ng tatlong araw, sinabihan ni Maria Cristina si Mary Jane na pupunta na lang sa bansang Indonesia para doon na lang maghanap ng bagong trabaho. Dahil sabi ng kanyang recruiter na si Christina ay marami daw siyang kakilala doon. Nag-alala naman itong si Mary Jane dahil hindi niya kayang bumili ng ticket papuntang Indonesia at walang pera ito.
Pero sinabihan siya ni Maria Cristina na siya daw bahala sa lahat ng mga gastos nito. Ayon pa sa interview ng kapatid ni Mary Jane na si Darling, may ipinakilala ang kanyang recruiter na si Maria Cristina kay Mary Jane na dalawang lalaki. Isang maitim na lalaki at isa naman ay maputing lalaki ito. Nabanggit pa ni Mary Jane na isang dalawang lalaki na ito ay kasintahan pa ni Maria Cristina. Nilibot pa daw ng tatlo si Mary Jane at pinamili siya ng maraming damit nito. Tumawag si Mary Jane sa kanyang kapatid na sobrang saya niya. Ayon pa sa kanyang ate na si Darling ay masaya ang boses ni Mary Jane nang tumawag sa kanya. Dahil daw mabait sila at binilhan pa siya ng magagandang damit at mamahalin. Pagkatapos, binigyan pa siya ng pera sa halagang five hundred dollars. Sobrang saya ni Mary Jane dahil ngayon lang siya nagkaroon ng mga bagay na mamili siya ng magandang damit at pera nito. Wala silang kamalay-malay na may masasamang kapalit pala ito at malaking problema. Nagkwento pa daw si Mary Jane sa kanyang kapatid na si Darling na huling gabi nila sa hotel. Dahil marami nga siyang mga gamit, pinabili sa kanya ay binigyan siya ni Maria Cristina ng isang malita mula sa isang lalaking maitim na pinakilala sa kanya. Inabot din kay Mary Jane ang kanyang tiket patungo sa bansang Indonesia. Pero naibigay sa kanya ang malita, napansin ni Mary Jane na sobrang bigat na ang kanyang malita kahit wala pa ito mga laman na kanyang mga gamit. Kinalkal at pinacheck naman ni Mary Jane pero wala naman siyang nakita dito. Nagtaka naman si Mary Jane bakit mabigat ang malita kahit sa bulsa ng malita ay walang laman. Kaya pinuntahan niya sa kabilang kwarto si Maria Cristina ng kanyang recruiter. Tinanong pa niya ito kung bakit mabigat ang kanyang malita na ibinigay sa kanya nito. Sagot naman ni Maria Cristina, ganyan talaga ang mga malita sa Malaysia, normal lang daw na mabigat dahil bagong bili ito. Dahil si Mary Jane walang alam sa lugar ng Malaysia at nagtiwala naman ito sa kanyang recruiter na si Maria Cristina. Kaya doon na niya inilagay ang kanyang mga gamit sa malitang iyon. Walang alam si Mary Jane na ang malitang ibinigay sa kanya ng kanyang recruiter habang siya ay nasa Malaysia ay may laman pala na mga droga. Nang gabing iyon, sinabihan siya ni Maria Cristina na mag-ayos na kanyang mga gamit. Dahilan, kinabukasan na ang kanyang flight nito patungo sa bansang Indonesia. Sasalubungin daw si Mary Jane ng mga kaibigan ni Maria Cristina para ihatid na sa kanyang bagong employer nito. Kinaumagahan, inihatid si Mary Jane sa airport ng Malaysia upang isakay sa kanyang flight patungo sa bansang Indonesia.
Nang doon na siya sa loob ng airport Malaysia, may isang taong kumuha ng kanyang maleta at na-assess siya doon na may ibang dinadaanan para makaiwas sa checkpoint. Ayon pa sa kapatid ni Mary Jane, posible may nakahanda na kontak doon sa loob ng airport Malaysia ng mga sindikato. Kaya nakalabas ang bagahe ni Mary Jane sa airport ng Malaysia. Nagtaka naman si Mary Jane pero hindi siya nakaramdam ng kakaiba kung bakit kunin ang kanyang maleta sa kanya. Pagkatapos, binalik naman ulit kay Mary Jane ang kanyang maleta. Noong April twenty-five, two thousand ten, dumating si Mary Jane sa airport ng Indonesia. Dumaan ang kanyang maleta sa x-ray scanner ng Indonesia Airport at bigla na lang ito nag-alarm at agad kinukuha ang airport officer ang kanyang maleta. Agad kinalkal ang laman ng kanyang maleta, nagtaka naman si Mary Jane kung bakit kinuha ang kanyang dalang maleta. Walang makita ang mga officer, nagpasya silang laslasin ang loob ng maleta. Pagkatapos nilang malaslas ang lining ng maleta, ay tumambad sa kanila ang laman ng maleta ni Mary Jane na bawal na gamot, halos two point six kilos ang laman. Sa halaga nito ay half million dollars o twenty-two million peso. Nang makita ito ni Mary Jane, hindi siya agad nakakibo sa kanyang nalaman na laman ng kanyang maleta nito. Nagtaka siya ano ang mga laman ng kanyang maleta, sinasabihan siya ng mga pulis na ang laman ng kanyang maleta ay isang delikadong klase ng droga. Wala nang masabi si Mary Jane at doon na siya napaiyak sa kanyang nalaman. Doon na nahuli si Mary Jane sa kasong smuggling ng ilegal na mga gamot sa bansang Indonesia. Agad din tumawag si Mary Jane sa kanyang pamilya sa Pilipinas ang masamang nangyari sa kanya. Ayon pa sa pamilya ni Mary Jane, agad nilang hinanap si Maria Cristina, ang recruiter ni Mary Jane na kasama nito at kinausap nila. Pero imbes na sila ay tutulungan nito, pinagsabihan pa sila na itago ang pagkakulong ni Mary Jane sa bansang Indonesia at huwag ibunyag sa media. Sinabi pa ni Maria Cristina sa pamilya ni Mary Jane na bahagi siya ng isang international drug syndicate. Nagagastos daw ng milyon-milyon para lang mailabas si Mary Jane sa kulungan. Noong October two thousand ten, matapos ang paglilitis kay Mary Jane, halos anim na buwan lamang ang pag-aresto. Humiling ang prosekusyon ng hatol panghabang buhay na pagkakulong kay Mary Jane. Pero ang hukuman ay hinatulan si Mary Jane ng death penalty o kamatayan noong April two thousand fifteen. Habang palapit ang petsa sa pagbitay sa kanya ay mahigit two thousand na katao mula sa iba't ibang bansa. Ang lumagda sa kaligtasan ni Mary Jane ang mga aktibista nag-organisa ng protesta sa Pilipinas at Indonesia.
Maging world boxer superstar na si Manny Pacquiao at ang asawa nitong si Jinkee Pacquiao ay gumawa ng pampublikong pakiusap para sa kaligtasan ng kanyang buhay. Binisita nila si Mary Jane sa kulungan at sabay-sabay silang nagdasal. Noong March two thousand fifteen, nagbigay ng sinumpaang salaysay si Mary Jane. Ayon pa sa kanya, inosente siya at pinakwento niya kung paano siya na-recruit. Ayon pa sa kanya, ang kanyang recruiter na si Maria Cristina at ang kinakasama nito na si Julius Lacanilaw ay kanyang kapitbahay sa Nueva Ecija. Ang mga ito ay nakumbinsi sa kanya na pumunta ng Malaysia at sila ay pinaniwalaan ng mga illegal recruiter kay Mary Jane. Dahil sa paniniwala at pagtitiwala na magkaroon ng trabaho sa ibang bansa, hindi na nagdalawang isip si Mary Jane. Natanggapin ang alok ng trabaho sa kanya at nakakalungkot pa isipin na pinagbayad pa si Mary Jane ng kanyang recruiter ng kanyang replacement fee nito para pandagdag sa pambayad sa replacement pay para ibigay sa kanya recruiter na si Maria Cristina. Ayon sa salaysay ni Mary Jane, na sa Malaysia siya kasama ang kanyang recruiter ay nagstay silang dalawa sa Hotel Sun Inns. Dito niya nakilala ang dalawang lalaki, isa pa daw na lalaki ay kasintahan pa ng kanyang recruiter. Prince daw ang pangalan nito at tinatawagan lang ito ni Maria Cristina sa telepono. Si Prince daw ay may kapatid na lalaki, pangalan nito ay si Ike. Noong April twenty-four, two thousand ten, pumunta si Mary Jane at Maria Cristina sa paradahan ng hotel at doon nila kinita si Ike. Nakasakay daw sa puting kotse, pumasok sila sa loob ng sasakyan at inabot daw ni Ike ang isang maleta sa kanyang recruiter na si Maria Cristina. Pagbalik nila sa hotel, ibinigay daw ni Maria Cristina kay Mary Jane ang maleta na naglalaman pala ng pinagbabawal na gamot. Dahilan sa kanyang salaysay nito, lumalabas na isang biktima si Mary Jane ng human trafficking at illegal recruitment. Ayon naman kay Maria Cristina na kanyang recruiter ay wala daw siyang kinalaman sa pagkahuli ni Mary Jane. Sinabihan niya daw si Mary Jane na huwag makipag-usap sa mga taong estranghero sa Malaysia. Kung kanino daw ito nakipagkwentuhan, pero pinabulaanan ito ng kanyang pamilya dahil hindi marunong magsalita ng English si Mary Jane. Kaya mahirapan ito makipag-usap kahit kaninong tao. Ayon pa sa investigasyon, madalas na noon umalis ng bansa ang kanyang recruiter na si Maria Cristina dahil siya daw ay isang real estate agent ng isang kumpanya. Ayon pa sa kanila, posible daw na ginagawa na ito ni Maria Cristina noon pa man at nagkaroon ng successful transaction. Pero kailangan pa nila ng matinding investigasyon at matibay na ebidensya.
Dahilan sa patutok ng balita sa kaso Mary Jane, maraming residente na taga Nueva Ecija. Naglabasa na sila din daw ay inakit niloko ni Maria Cristina at Julius para daw magtrabaho sa ibang bansa. Pinuntahan sila ng mga N B I at iniisa kinuha ang mga statement. Kalaunan, nagsampa ng kaso halos sampung katao laban kay Maria Cristina at Julius. Dahil dito, hiniling ng presidente noon na si Benigno Aquino the third kay Presidente Joko Widodo na buhayin ng Indonesia si Mary Jane para tumistigo sa kaso laban kay Maria Cristina at Julius. Ang pamahalaan ng Indonesia ay sumunod dahil na rin sa mga batas. Noong April twenty-eight, two thousand fifteen o ilang oras bago ang nakatakdang pagbitay kay Mary Jane, pinagkalooban siya ng Pangulo ng Indonesia ng pagpaliban ng kanyang hatol. Sa siyam na katao na nakatakdang pagbitay, si Mary Jane lang ang nakaligtas. Maraming dahilan bakit hindi naipagtanggol ni Mary Jane ang kanyang sarili dahil sa mga ito. Hindi siya nabigyan ng legal na advice, walang abogado na bihasa sa kanyang kaso, hindi siya nabigyan ng interpreter. Ayon sa abogado ni Mary Jane, ang mahalagang tanong sa kanya ng judge ay hindi Tagalog o English ginamit. Tinanong siya ng judge kung pinagsisihan ang pagpadala ng ilegal na droga sa Indonesia. Pero tinanong siya na gamit ang salitang Indonesia. Dahilan dito, maintindihan ni Mary Jane ang tanong, sumagot lang itong hindi. Iyon ay malaking epekto sa kanyang hatol nito. Habang nakakulong siya sa bansang Indonesia at walang kakilala at walang alam, patuloy nangungulila si Mary Jane sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Pinilit siyang maging matatag sa tulong ng social worker, spiritual advisors, nagsimulang humanap si Mary Jane ng mga paraan upang mabuo muli ang kanyang sarili. Habang nasa kulungan siya, natuto siya mga salitang pwede na niya magamit sa iba't ibang wika. Nakuha niya ang paggalang ng maraming opisyal sa loob ng kulungan. Isang grupo sa kabila ng kanilang maliit na sahod ay nangolekta ng mga pondo noong two thousand thirteen upang mabayaran ang mga gastusin papunta sa Indonesia ng mga anak nito at magulang ni Mary Jane. Pagkatapos pagbisita ng mga pamilya ni Mary Jane, noon at ang sumusunod na pagbisita sa kanya ay sinuportahan ng Pilipinas. Labintatlong taon na siya nakakulong at sobrang saya ni Mary Jane nang malaman ang kanilang pagbisita ng kanyang pamilya. Ayon sa pamilya ni Mary Jane, ang kanyang katawan ay madalas nang nanghina dahil patuloy na pang-uubo ni Mary Jane nito. Sinabi ni Mary Jane sa kanyang pamilya na madalas na siyang naghihilo nito. Ayon pa sa kanyang ama na si Cesar, sinabi ni Mary Jane na mayroon na siyang sakit tuwing siya ay umuubo, parang may lumalabas. Bukod dito, sumailalim siya sa operasyon upang alisin ang isang ovarian cyst kalahating taon nakaraan.
Pero kung mailan lamang ay kinikitaan naman siya ayon sa doktor ng kanyang cyst ay tila bumalik ulit. Ayon sa ina ni Mary Jane, tinanong siya kung may lahi silang kanser. Dahil pagkatapos ng kanyang opera, muli naman bumalik ang kanyang sakit na cyst. Napakasakit sa kanyang ina nakaligtas si Mary Jane sa kamatayan, paano kung mamatay naman sa sakit sa kulungan si Mary Jane? Tungkol naman sa recruiter ni Mary Jane na si Maria Cristina at Julius, natulan sila ng habang buhay na pagkakulong, pinamulta din sila ng two million pesos. Ayon pa sa isang report, isang babae ang nabiktima ng kanyang recruiter na umano'y nakulong din na drug trafficking sa Hong Kong taong two thousand ten. Isa naman, pinaplano pa lang pakisuyuan ng kanyang recruiter na si Maria Cristina na magdala ng ilang mga bagahe. Mula sa nakaraang presidente hanggang sa kasalukuyan, marami mga apel ang sinusubukan para mapawalang bisa ang hatol ng kamatayan para sa kanya. Iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan ang bumibisita kay Mary Jane at hanggang ngayon gumagawa ng mga hakbang ang ating pamahalaan para matuluyan ng mapauwi si Mary Jane sa Pilipinas. Kaya sa ating mga kababayan, magdoble ingat sa mga taong gustong makipag-usap sa inyo o pakikisuyo sa anong mga bagahe na pwede ninyong dadalhin. Lalong-lalo na iaalok sa inyo na trabaho, pumunta kayo agad sa mga opisina o agency na ito ay tama at legal na paraan. Para kayo ay ligtas sa mga taong may binabalak o masasamang plano para sa inyo. Hanggang dito na lang po ang ating kwento at sa muli nating pagsasama at pagsubaybay sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe na, like at mag-iwan ng inyong komento sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.